So ayan mga idol, ito po yung Tatay Vlog nyo. Ayan po, mayroon tayong na-flex na durian. Di ba? Napakagandang tingnan mga idol. Napakababa lang niya. So ayan oh. Ito yung durian. Meron pa dito sa kabila. Ayan. So napakaganda mga idol. Napakababa niya lang. So ayan oh. Wow. Ito pa, mayroon pa dito isa. Ayan, durian. Ayan ang durian mga idol. Napakababa lang niya, abot-abot lang ng ano, mga tao. So napakaganda niya kasi ano lang siya, hindi ka mahirapang umakyat. Napakababa lang mga idol. Ayan oh. Ayan ang durian. Hindi naman sa atin to, nakikiano lang tayo. Pero napakaganda niya tingnan. So ito pa. Oh. Ayan ang durian. Ayan, durian mga idol oh. Yan, durian. Ito. Durian. So meron din dito. Ayan mga idol. Ayan. No, kulay green pa siya. Kulay green pa mga idol. So ayun oh, meron pa doon sa ilalim. So ayun ang durian. Durian, durian. Napakasarap nito mga lods. Yung durian kasi medyo mainit sa katawan. Kaya si Tatay Vlog nyo, hindi gaano pwede kumain ng madami. Kung makakatikim man tayo, pa konti-konti lang. Napakaganda ng ganito. Ganito ang buhay sa bukid mga idol. Dito, masipag ka lang magtanim, talagang may maani ka. Mayroon kang produkto na madadala doon sa bayan. So, kagaya nito, di ba? Kung may mga tanim ka na ganito, meron kang aanihin pagdating ng araw. So ayun, meron pa dito. Oh. Ayan. So punta natin yung isa na nandoon. Mga idol, ayan ang durian. So meron doon sa ibabaw. Punta naman natin yung lansones. So ayan mga lods. Tingnan natin yung lansones. Ayan. Dito, yung lansones naman ay hindi pa hinog. Kulay green pa siya mga idol. So ayan. Ito siya. Ayan yung lansones. Hindi pa nga lang siya hinog. So, ayan, kulay verde pa siya mga idol. Ayan, kulay verde pa siya. Hindi pa gaano hinog. Ayan, konti pa lang yung bunga. Ayan yung lansones. Ayan o, lansones yan mga idol.
Hindi pa lang gaano madami ang bunga. Ayan oh. Ayun, nasa ibabaw. Hindi pa siya hinog. Hilaw pa siya mga idol. So ayan. Ito yung lansones. Ah, di ba? Dito sa bukid, pagka masipag ka, talagang marami kang mga ano na produkto. So ayan, tingnan natin dito sa labas. Ayan yung lansones mga idol. Oh. Yan. Napakaganda nung puno ng lansones. Madami dito prutas, may mga bayabas, may mga labana. Ito naman yung labana mga idol. Ayan yung labana. Oh, di ba? Labana. Ito naman ay lansones din, kaso lang hindi pa siya gaanong katandaan. Nangangamoy yung durian dito mga idol. Ayan. Ah, napakababa lang ng puno ng durian. So, ayan mga lods, oh. Ayan yung puno ng durian. Napakababa lang, hindi siya mataas. So kaya abot na abot lang ng mga bata or ng kung sino man ang magkain. So ganito talaga. O, di ba? So lakad-lakad naman tayo dito mga idol kasi malayo pa yung lalakarin natin. Nakakapagod man maglakad. Pero ganito talaga ang buhay dito sa bukid, no? Kailangan mong magtiyaga kasi wala gaano mga sasakyan dito.